หมูกรอบ
ข้าวหมูกรอบ
โอ้เยอะจัง โอ้ sabi. <laughs> Nanahan mati. Ah, sabi ko, ang dami, ang dami, guys. Oh. Ah, grabe, ang dami nito guys. Oh. Hello mga ka-station, good morning! And today, kakatapos ko lang po magtrabaho, no? Kasi alas diyes po yung aming uh, tapos ng trabaho ngayon. Napakainit, tsaka nakakagutom, no? Uh, maghahanap tayo ng ano guys, samahan niyo po ako na maghanap tayo ng makakain ngayong ating lunch, no? At uh, medyo gutom na rin kasi medyo marami yung aming tinuruan ngayon sa aming boxing, no? At uh, budget meal tayo, hindi tayo gagastos ng sosobra ng one hundred baht. So yan yung ating budget ngayon for ating lunch. Tara, let's go! So, andito na po tayo ngayon sa usually na kinakainan ko guys, sa local restaurant dito. Yan. So, meron din sila mga tinda dito guys, no? Ayan, no? Yan yung uh, fermented fish guys. Ayan, no? Oh, di ba? Ngayon, order mo tayo. เอากะเพราหมูกรอบไข่ดาวนะครับ ไม่ไม่ต้องเผ็ดมากนะครับผมครับ So, in order ko yung aking uh, isa sa pinaka-paborito guys. Yun yung uh, krapaw mu krop. Tapos, meron siyang itlog. Yun yung kaidao. No? Uh, as I told you dati guys, meron din sila talaga dito mga libreng tubig, no? Yan. So, ito yung tubig nila dito. Tapos, ito yung mga baso. Yan. Tapos, ano mo lang siya, itatakal mo lang, no? Kasi usually sa mga restaurant dito guys is ano siya, para siyang self-service, no? So, ano mo yung sarili mo, tulungan mo yung sarili mo. Yan. Tsaka usually guys, meron sila ditong straw, no? Hindi straw. Yan. So hindi hindi nila hindi nila na ano yung ano yung baso, yung parang tinutungga, hindi. So, yan, meron silang straw. Yan, meron tayo ng ating tubig. Ah, lamig. So, napaka refreshing sa mainit na panahon, no? Kasi maya-maya is uh, Yung ating pagkain ay medyo maanghang. So sinabihan ko na yun ano, na hindi masyado maanghang kasi minsan kasi guys, pagka yung stomach ko hindi masyadong ano, ah, pagka kumain ako ng maanghang, meron ding days na okay lang siya, meron din pong days na pag kinain ko, lalo na pagka wala masyadong laman yung tiyan ko tapos kumain ako ng maanghang, parang siya, parang siyang mahapdi, no? Yung kasi sobrang anghang, no? Hindi na, hindi na ako sanay kagaya nung dati. So yan yung mga menu nila guys. Ano? Yan yung Suki Tom Yum. Meron silang tom yum dito, mga vegetables, ayan, ano, pat krapao, kana, mukrap, kai tiao, musap, di ba? Nakaka-read na rin po ako ng Thai, no? Yan. So, meron tayong free soup dito. Yan. Tapos, ito yung ano, parang, ano siya, no, yung uh, fish sauce. Tapos, nilagyan siya ng mga sili. Yan. Ito na yung ating krapao mukrap. Oo, oh, yajang! Oh, sabi. <laughs> Nanahan natin. Ah, sabi ko, ang dami, ang dami. Guys. So, ah, grabe, ang dami nito guys. So, sabi niya, kasi matagal-tagal daw hindi ako nakapunta kasi nung last week, busy ako guys, hindi ako masyadong nakapunta dito. Kaya, pero, ang dami. Woo! Hmm, ang bango guys, grabe. Tingnan lang yung size. Kung gaano siya kalaki. Eh, hindi ko, hindi ko muna sabihin yung price, pero mamaya na tayo mag-ano ng price. Para, ano yung, ma guess what guys, comment kayo sa baba magkano tong sa plato na to, no? In baht. Yun. Tapos ito naman yung kutsara nila dito. Huwag kayo magtaka guys, baka pag-serve ng pagkain is wala kayong kutsara. So meron po nakalagay sa table nito, no? Ganyan. Tapos kukunin nyo lang yung, yung kutsara at tinidor. Yan. Guys, unang-una ay lalagyan po natin ng uh, fish sauce, no? Yan. So ito naman guys, usually hindi naman gano'ng kaanghang yan, no? Kasi mukha lang siya maanghang kasi marami pa siyang sili, no? So, ganyan siya. Depende na sa inyo kung gusto nyo maalat-alat o gusto nyo. Grabe, ang dami nito. Hindi ko sure kung kaya ko ba ubusin ito lahat, no? Mmm. Ang sarap. Yung moo crab guys, yan yung ano, yun yung crispy pork, no? Mm. Mm. Wow. Tingnan yung sunny side up guys. Oh, lumaan na pa yung ano. Wow.
Mm. Tama-tama lang yung timpla ng ano, hindi siya masyadong maanghang. Mm. Mm. Isa pa guys, pagka kumain kayo maanghang, masarap ipares, alam niyo guys, Coke guys, kaya medyo gusto kong uminom ng Coke guys, so kuha tayo ng Coke. Yan, so ito na yung ating Coke guys, no? Oh, parang, parang mukbang style na to, no? Try ko na muna ito. Oh, ooh, look at that. Ah, sayang hindi ko suot yung aking microphone. Ano sana to? No? Parang A S M R. Ah, sarap. Hmm. Ito yung magandang pares guys. Tingin ko guys, parang hindi ko mauubos to. Ang dami. Sili, sili, sili. Ayok ng sili. Mm. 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 Ito yung maganda guys, sa kanila pagka suki ka na lang, suki ka na sa kanilang restaurant, lagi ka dito, is mababait din talaga tayo, no? Kagaya nito. Usually guys, hindi naman ganito kalaki talaga yung isang order ng pagkain eh. Ah, ngayon kasi sabi nila, na-miss daw nila ako kasi lagi talaga akong kumakain dito. Sabi nila kasi sobrang, sobrang lapit lang po talaga ng restaurant nila sa gym namin. Kaya sabi nila, matagal daw ako hindi nakapunta, kaya nilag-, nilagay daw nila. Hmm. Medyo makunat yung balat ng baboy. Oh, masarap talaga ng Coke pagka, pagka maanghang yung kinain mo. Hindi naman ako usually uminom lagi ng Coke guys kasi siyempre athlete po ako, no? Pero minsan talaga pagka maanghang yung kinakain mo, masarap talaga siya parisan ng Coke.
Mm. Ito yung pinakagusto ko sa ano, sa ito, yung ganito siya, may dilaw-dilaw pa. Mm. Kasi usually in a day guys, from Monday to Friday, hindi na po ako nakakauwi ng bahay kasi dire-diretso na po yung turo ko. Kasi after po ng aking trabaho sa gym, ay pupunta po kagad ako ng condo. Pero meron na po akong short uh, time para po makapag-lunch, tapos turo na po ulit. Tinatabi ko yung mga chili guys kasi baka mamaya humapdi na naman yung tiyan ko. Yun, wala na. Today medyo makunat yung kanilang balat ng baboy, no? Pero usually pagka, ano, may days din na pag kinain mo yung balat ng baboy, talagang sobrang crispy niya, no? Pero today medyo makunat siya, no? Pero masarap pa rin. Uh, ito na yung ano, ito na yung uh, uh, pagka malala na. Yan, pagka habang kumakain ka guys, pag maanghang yung kinakain mo, habang kumakain ka, tumatagal siya, lalo siya maanghang, no? Kahit sinabi mo lang hindi masyado maanghang. Ah. Woo! In Thailand, they say, phet, phet mak. Super spicy, phet, phet mak. Pag sinabi mo lang na spicy a little bit, you say, phet nid noy, means little spicy. Kung ayaw mo naman ng spicy talaga, ah, uh, may phet, it means not spicy. So, kung gusto mo na sobrang anghas, di ba? Ah, uh, aw, aw, phet mak mak, mak mak, so much. Wow. Sabi ba naman ng nanay kanina, matagal-tagal kayo niya punta kaya dinamihan namin, ubusin mo yan. Ako parang hindi ko yata kaya ubusin ito, pati ako kay nanay nito.
Guys, hindi ko talaga kayang ubusin yung kanin. Grabe. At uh, pasensya na na at hindi ko talaga <laughs> kayang ubusin lahat ng pagkain kasi sobrang dami talaga ng nilagay na kanin, no? Saka nga pala guys, kung napapansin niyo po yung yellow na board na yan, kagaya nung doon sa harapan, is yan po yung mga menu, no? Nakasinulat nila, no? Menu. Yan. So, meron din silang ano, menu, pero usually kasi dito sa local na mga restaurant na ganito guys, ah, bihira lang yung mga English nila, no? Kasi nga po nga, local lang po, no? Pero pag pumunta kayo dun sa mga kilalang restaurant na, meron na po silang English, no? Kaya dito, siguro medyo pagka first time nyo po sa Thailand, medyo mahirapan po talaga kayong kung ano yung gusto nyo kainin, ganyan, no? Hindi ito yung gusto nyo. Mahirap kasi hindi, hindi nyo po mabasa. Pero kung may, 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 ibang menu nila guys, meron namang picture. Ano mo yung mahirap guys is yung walang picture tapos hindi mo alam kung ano yung titignan mo kung saan yung gusto mong kainin, no? Tara, magbabayad na tayo at uh, maghingi tayo ng sorry kay nanay kasi hindi ko naubos yung pagkain. มีโค้กด้วยนะครับ ใช่ครับ So ito yung ano guys, kung wala kayong cash, kung meron kayong bank account dito sa Thailand, pwede nyo lang isip yun. Ano ka? That's it. Okay. ครับขอโทษด้วยนะครับกินไม่หมดจริงๆอิ่มแล้ว อิ่มมากเลย อิ่มมากเลยครับวันนี้ โอเค ขอบคุณมากครับ So, yung nabayaran po natin lahat is eighty baht po, no? So, I think, um, yung pagkain po is, I think, sixty baht po, no? Tapos, yung Coke is twenty baht. So, naging eighty po. You see, usually, pag kumakain ako ng gano'n, ng, uh, yung meal na in order ko is sixty baht na po yun. So, twenty baht po yung sa Coke, no? So, yun po yung ating budget meal for today na hindi tayo lalagpas ng two hundred baht. So meron pa tayong one hundred, uh, meron pa tayong twenty baht na sukli sa ating one hundred baht, o, di ba? So sulit na sulit po talaga yung ating lunch for today sa halagang eighty baht lang, di ba? So sulit na sulit talaga, no? So ganyan lang guys, kung kayo po ay uh, nag-ano na inyong budget, hindi nyo naman po kailangan pumunta doon sa mga high class restaurant. Kung gusto nyo talaga matikman yung mga authentic, authentic Thai food, ayan, meron kayo makita mga ganitong restaurant guys. Saka talaga mafe-feel nyo po talaga yung uh, ano ng Thailand, no? So, kailangan ko na magpaalam guys kasi kailangan ko na pumunta doon sa condo. Kailangan ko na po magtrabaho. At uh, see you again on my next vlog guys, and don't forget to subscribe para lagi po kayong updated. Bye bye guys. Sorry ka.